Chloe San Jose, binatikos dahil sa pagsusuot ng uniform ng atletang sumabak sa Paris Olympics. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inaabot pa rin ang pagbatikos ang girlfriend ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose matapos na makita ito nakasuot ng uniform ng mga atletang sumabak sa katatapos lamang na Olympics. Sa isang picture na kumakalat ngayon sa internet, makikita si Chloe na nakasuot ng Team Philippines, ang official jacket ng mga Pinoy athlete na dapat umano'y mga legit na atleta lamang ang nagsuot. Sa nasabing picture, makikita ang papasok sa loob ng eroplano si Chloe at nasa likod nito ang golden boy na si Carlos. Sa ngayon ay umabot na sa mahigit na 14,000 ang comments at 17,000 naman ang shared na nasabing post. Samantala, hati naman ang opinyon ng mga tao kung saan bagamat may mga kumukondena kay Chloe, marami din naman ang nagtatanggol dito. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.